Tayo po yung huli ni Junjun. Dito po sa looban po dito sa amin ay nilalagyan po ng daan. At uh, siguro po ito ay sisimentuhan din. Ito ay daan po papunta dun sa labas.
Nakuha po ng aming konsehal, Konsehal Saldi.
At mm, siguro po ay katagalan ay marami na rin pong bibili ng lupa dito sa amin.
Ang aming po bagong mayor, si Mayor Mike Malaluan.
Dito po sa harap ng bahay ni nanay ay sobrang lawak pa po ng lupa na binibenta. Kaya nung ano siguro ay wala pa pong masyadong bumibili ay gawa ng wala pa pong daan. Siguro ngayon ay marami nang bibili. Ang lawak ano.
Kailangan kunin natin to. Ten, dali! Sampalan ko ah.
Paano pag may bumili dito mga lote nito eh? Isanla pala nila sa bangko. Maraming tao na dumadaan ano yun. Ayan, ayaw ko na may
Ganda na yung daan. Ito po sanang kubo ni nanay ay sakop din po ito ng daan pero hindi na po yan inano dahil kami na lang naman po yung pinakahangganan. Yan na lang po yung kubo na yan ang ano hangganan ng gagawing daan. Ganda na po at maaluan na yung daan papasok po dito sa bahay ni nanay. Lawak. Ayan po yung aming angkan ay naglabasan. At yung iba po ay nag-uwian na rin po pagkatapos po ng libing ni nanay. At bali po kami ni Tita Ago po ay uwi na rin po mamayang gabi ang biyahe po namin. Ang dami pong nasayang na pinya ni nanay.
Kaya nga kaya pala nanay patay na pala.
Yung isa, tabi. Yung isa.
Galing na talaga yung dumating na.
Ngayon po ay babiyahin na po kami na, na Tita Ago. Nandito na po kami sa bus. Bali kasama natin po namin yung dalawa po namin kapatid na lalaki at saka yung panganay namin, at saka yung isang pamangkin ko. Ah, ito po bus na po na ito ay papunta pong Calapan. Bali, tatawid po kami ng dagat. Ito, dire-diretso na po yung sasakyan namin. Tayo nandito na po kami sa Calapan Pier. Kami po ay nakasakay na po sa bus. Ah, bali, ang oras po ngayon ay alas dose na po ng ating gabi. Iba po yung nasakyan namin ngayon kumpara nung sinakyan po namin nung kami po ay umuwi. Ito po ay fast cut. Dito po kami sa ano, taas. Open air po dito. Ito yung isang oras lang ano. Kami po ay paandar na. Ha? Ito nga yung mabilis. Hindi baka ano iniikot. Bilis na. Ito nga yung fast cut na mabilis, isang oras lang ata ito. Ay parang i- iniikot lang pala.
Ito, isang oras lang po. Ganda ng dagat. Bilis po ng aming sinakyan barko. Nandito na po kami sa Cubao at kami po ay uh, pauwi na rin po ng Zambales. Si Tita Ago po ay bu- bumili na po ng ticket. Baling po ngayon ay nakasakay na po kami sa Victory papunta pong Olongapo. Umaga na rin.
Three hours later.
At ayan po, kararating lang po namin dito sa Zambales at mm, pagkababa po namin dito sa bus ay mamaya-maya po ay hindi yan na rin po si Natito ninyo uh, galing lumaot. Kaya po kami napapunta kaagad dito sa tabing dagat. Nandito, nandito na rin po si Junjun saka si Tito Deo. Ando na yata yung isda ni Deo. Ay, wala na. Marami, John? Marami? Tayo pa yung huli ni Junjun. Ha? Saan ba kami galing? <laughs> Medyo malakas pa po pala ang dagat dito ngayon.
Yan lang ulam mo? Isa? Si Tito Deo po pala ay nakapakilo na. Yan po yung huli ni Tito Ninyo. Ating titingnan. Kakaunti.
Eh, bakit mo?
Yan.
Bagong dating. Ano yun? Nag-aeroplano kayo? Nag-aeroplano? Barko?
Barko lang.
Ano laki pang gulong doon? Barko eh.
Yan lang po yung huli ni Tito Ninyo. Sa timba.
Ano yun na?
Aman?
Teka rin. Ay, mabungan matalakan.
Ah, ano? Mm.
Bonito niya, five point two.
Hmm.
Mm. Pwede kasi no, no.
Yan.
Kami, eh, ano may na kami sila.
Ano yung pad? Bahala na siya dyan. O, three eight.
Three eight.
Ano yan? Ano yan?
Isa isa na igwa, tapos isa na na tao, yati ko ni panawat ko ni pare ko na.
three eight at saka five two.
The next day.
Then po, kami po ngayon eh magtitinda uli po ni Tito Ninyo. Ah, dumating po kami kahapon ng hapon ng alas dos po dito. Kaya ngayon lang po kami magtitinda at medyo masakit pa po yung katawan ko.
Yung na na.
Nuna?
Na.
Dahil tuloy-tuloy po yung biyahe namin. Galing pong Mindoro. Hindi na po kami nagpahinga ng Maynila.
Lalabas na, hindi ko alam yan, kaya pala yan yung sasabi niya.
Ne?
Yan, punta mo ng ground niya.
Kala ko alam mo, alam mo na?
Hindi, hindi ako marites eh. Ano, may yeah, ay, tigalas ko ko ah.
Yeah. Wala na.
Meron pa tubig.
Yeah.
Pag pumunta yun dito ta, hayaan mo lang siya, hindi yung intindihan mo siya dyan ay.
Nice. Ah, oh, ayan na. forty-six and a half.
Ay!
Dalawang kilo na allowance mo.
Ape banyera? Ah, sige, salamat.
Duga ka tayo kayo, mayaman ka eh.
Hindi sayang.
Papasura na kami, na tayo.
Malalaki yung isda. Ah, doon po ulit po kami siguro sa Candelaria po magro-rolling ngayon.
Ilang kilo yung tito ninyo?
forty-six and a half.
Nali, forty-six kilos po yung aming kinumpra. Si tito ninyo po kahapon ay nakalaot din. Eh, eight kilos lang naman po yung nahuli niya.
Mangasak lang ako kay
Kaya po ngayon ay kami po ay magtitinda muna.
Sino, sino? Hmm, ang yelo sa ibabaw.
Ay, bigyan na, lagyan na ninyo.
Kaya mo na.
Ay!
Yung mga ngasak.
Kaya matitbit?
Kay Kang?
Mama, yun na lang muna dito. Painit mo sa kwarto niya. Mamaya hapon na siya. Oo, pag hindi natulog yan, mamaya hapon mas ma- oh, kagabi masarap ang tulog niya. Hindi siya natulog maghapon kahapon. Ayaw niya kasi nilabas-labas.
Yeah?
Lalabas-labas niyo.
Ay, kilo po nga ito, ibili yan. Kasama ba si Jackie ngayon? Salamat. Ito yung kilo, ay, malabo yan.
Ito yan po, umuwi po muna kami ni tito ninyo at mm, kinuha lang po namin yung kiluhan. Ayan po, mayroon na pong bumili. Isang kilo. <clears throat>
Kaya pala, dami
Ken, dyan ka lang naka... Baba ka? Ken? Halika. Kahit na namimiss ka na nila. Tagal kang hindi nakasama. Halika dito, nak.
Lalaki ah.
Ken, halika, nak.
Hello? May tamid lagat doon, no?
Opo. Tayo po, nandito po kami ngayon sa Barangay Sinabacan at meron pong bibili po ng isang buo.
Wala ko ikaw ang lele.
Medyo malaki po yung bibilhin niya.
Naiinis na nga ako.
Ito nga.
Gladys, bumili siya. Min one port daw. May, may min ano.
Ken, baba ka, nak.
Ang ganda oh.
Ayan po, meron po kaming customer na naman na
Dito, dito ko sa
<laughs> May kotse.
Kapatid nga sa nin. Kapatid nga sa nin. one point one. Ay. Oo, ano nga siya. Doon na kaya, punta tayo kayo doon sa pinakang dulo.
Saan? Bundok?
Doon sa,
Tuktok ng bundok? <laughs>
ang daming pupuntahan pala natin, no? Titindahan, no?
Baral po, bili kayo.
Baralyet, eh.
Baralyete.
Mabili.
Malaki po, yung, oh, yung ganito po.
Yeah! May, may paralite, ah, paglako lang. Meron ka?
Um,
one seventy, asang kilo,
isang kilo, ito yun. One point,
May, so, may subo.
ay, dalawang kilo. Yun yung napulot namin ng ano.
Yung?
Yun yung may-ari ng hipon.
Ayun. Kaya po, dito po kami papasok sa nabiling lupa na, na ng ate ni Bal at medyo marami po ditong ano, bahay. Kaya dito po kami magtitinda. Ate, bili kayo isda! <laughs> Nandito si Tita Iday. Ikaw na nagpintura ha?
Oo, abang ano, habang. Yan nasa luma, te.
Ayan, makainom tayong tubig.
Hmm.
Kain na din tayo.
Kain kayo?
Ah, mayroon pa?
Kumain kayo?
Ah, oh, sige, kain tayo. <laughs> Gutom na. Gutom na, Ken?
Kayo magtawag.
Ate Iday po pala ay may patrabaho.
Tumatrabaho ka, Pete? Ha? Ay, kaya katanda. Kaya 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 kaya.
Jonathan, kaya na may ubi.
Ay, tama.
Yung ano, ano, ang gamit.
Ano eh?
Nagurong nila tao.
Sige, nila nila.
Malapit na po pala matapos tong bahay na pinapagawa ng ate ni Bal. Bubong na laang. Tigil-tigil lang po yung ang paggagawa kaya di pa po kagad matapos. Meron ng kuwan sa ano, paglag anuhan ng bubong. Kaya po ay nakikain na. Tanghali na. Kin?
Kalot to ayun, no?
Ha?
Kalot.
Parang sarap na. Po dito po kami eh, sa farm po na mga bilihan po ng mga manok. Nagbumili din po sila ng isda. At ayan po dito ay bumili din po sila ng dalawang kilo. At hihiwain na rin po ni Tito daw po ni Tito ninyo. Kunti na lang din po itong kwan, siguro po ay may twenty kilos na lang po ito. Kunti na lang. Halos nang halati na. Daming mangga.
Kasi na benteng. Hindi na.
Dalaw, tiyan mo ay dalawang kilo? Kung may pira ako, ha? Malalawi, kaiba na.
Sakto dalawang kilo.
Ano ba ito kinabalita ko kay kung pang naiya rin, man?
three forty. Ito na yun, ito ko na sa ito magkambali yung taga-kalibungan.
At ayan po, may bali si Tito ninyo po ay may nabili din po na lukan. Lalaki.
Pero may rep ka dyan.
Ito na lang po yung aming isda. Siguro may tan, ano, ten kilos na lang po ito.
Wing.
Ya, ya. Di ba, di ba ko sungkol chupag kita?
Tingnan mila, tingnan mila ti kuni dihir.
Ah, teka.